Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan ngayon sa balitang nakabuo na nga daw po si Coach Steve Kerr ng bagong starting lineup para sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Jarred Vanderbilt sa Detroit Pistons. Kagaya nga ng ibang mga teams, nagsagawa na rin naman nga ang Golden State Warriors ng mini-training camp sa loob ng kanilang pasilidad kung saan pinangunahan nga ito ng kanilang head coach na si Steve Kerr. Dito nga ay pinakita niya sa kanilang mga bagong manlalaro kung papaano sila makakapag-adapt sa playing style ng kanilang kupunan. Gumawa na rin naman nga sila dito ng ilang mga bagong game plan na maaari nilang magamit sa kanilang mga darating na laro. At higit sa lahat, pinakita na rin naman nga niya dito ang ilang mga bagong klaseng starting lineup na posibleng gamitin next season. Yes, since nga malaki ang nabago sa kanilang lineup ngayong off-season, mage experiment po sila ng ilang mga kombinasyon hanggang sa makuha nila ang tamang first five na kanilang gagamitin. At as of now nga, isa sa mga pinakamagandang nagamit nila ay ang binubuo nina Stephen Curry, Brandon Podziemski, Andrew Wiggins, Draymond Green, at Trayce Jackson Davis na isang big lineup since kailangan na nga nila na makasabay sa ibang mga kupunan na merong malalaking player. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Jarred Vanderbilt sa Detroit Pistons. Kagaya nga mga katrops, nang naibalita ko sa inyo, hindi pa rin naman nga daw po huli ang lahat para sa Lakers upang makagawa sila ng trade na magpapa-improve ng kanilang lineup next season. At isa na nga dyan ay ang kalalabas na balita na pagkuha nila kina Jalen Duren, Tim Hardaway Junior, mula sa Detroit Pistons na isang center at isang shooter na mapapakinabangan ng husto ng kanilang team. Alam naman nga po ninyo na nangangailangan sila ngayon ng isang big man na merong malaki at malakas na pangangatawan na maipangtatandem nila kay Anthony Davis sa kanilang frontcourt, plus kailangan rin naman nila ng isang shooter dahil isa nga sa mga nagiging problema ng kanilang team bawat season ay ang pag-struggle nila sa three-point line. Pero hindi rin naman magiging madali ang pagkuha ng Lakers sa dalawang player na ito since kakailanganin ng i-offer ni Rob Pelinka sa Pistons ang kanilang mga players na sina Jarred Vanderbilt, Gabe Vincent, Maxwell Lewis at ang kanilang twenty twenty-nine first round pick.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.